Mga mi, totoo yung chismis about dito sa deodorant na to. Nakaka-dry talaga siya ng kilikili. So, kung ang kilikili mo ay pawisin, madalas nangangasim, kapag sobrang pinagpapawisan, eto yung gamitin mo kasi magda-dry talaga yung kilikili mo dito, girl. As in, kahit maghapon kasi initan, kahit hindi ako naka-aircon, hindi na nababasa yung kilikili ko unlike before. Kasi napansin ko, simula nung magbuntis ako, mas mabilis akong pagpawisan. Di ba ganun yung katawan ng buntis? Parang laging mabanas, parang laging mainit yung katawan. So, ayun, pansin ko lagi, every time na halimbawa, hindi ako nakatapat sa electric fan or wala ako sa aircon room, nababasa talaga yung kilikili ko as in, di ba nakakajahe, lalo pag nasa labas. So, ito, kahit maghapon na ako, hindi pa ako naliligo ha, take note, hindi siya nagbabasa, guys. Ayun oh, hindi talaga siya nagbabasa, tapos hindi na siya nangangasim, o di ba? So, ayan guys, kung gusto niyo rin ito, try nyo na kasi legit siya, guys. As in, mura lang to. This is from Organic Skin. Ang kagandahan pa dito, ano siya, made from organic with naturals, botanical extracts, no harmful chemicals. So, di ba, safe na safe gamitin, guys. Kahit buntis, pwedeng gumamit ito. So, kung gusto niyo din, click my yellow basket. Bye!